Mob Music Entertainment. Batasan Dice Rhyme. O D J Fellaz. Sa ngalan ng mikropono. Handa ka na ba? Handa ka na ba?
Handa ka na ba? Ha, makinig ka, mabilis sa kapag-isa ng dala ng mga rima barikada. Makinig na mayanin ng mga tulad ng kalaban ang hindi makasabay sa patagisan kay Ash. Ikaw na nilabas sa malakasan na level ng mga para sa bilis sa mabitaw ng mga nila mga bago sa miling ng mga dilang delikado na mula pa sa kawangis ng mo. Dikdikan ba? Mabilisan na tula patagisan na gawa ng mga letra. Liga nga tapatan mo nga ito naman sa pako sa mukha mo mga bara ko halika. Saktulan lang pinakawala ko na ang kalupitan na tanan na ginapusan ko na tuloy sa gawa ko binuga sa ganito pala hindi ko sigurado pagkatapos ko durog ka. Mabalas ka na boy, pangarap mga may na maabot ang patagan ay di mo kaya. Gunggong ka pa rin, pakinggan mo maulo ng mga tira mo ngayon, di pagaya. Mahiya ka naman, bumarya ka sa laban, umarap ka naman lamang isa ka sa mga pina na makatabi nagpapako na sa balagtasan na ito. Pinagulong ko lang malamang bungkal, mga nilalakutan na subukan sa bayan ng mga para pinatali ng mga karang katolik radikal na pinalawig katangian ng pagiging pusakal. Verbal na brutal, yan ang abag at ang dawa mo na pagiyakan. Ginigilitan ko na buhay ang mga puta na walang karapatan na manatili sa bulwagang lirikalan.
Ako nang tutugi sa tatapos sa mga kupal na hindi pa rin sa akin nagsisitanda. Pagkat ako na ang bubuga sa mga makatang hindi pa rin nakalamang sa akin. Lahat ng mga kalaban lumuhod sa akin. Lahat ng pangarap nyo ay aking sa akin. Bibitayin aking wawakasan ng mga makatang puro lang yabangan. Boss Ground! Kalito ng mga tira baratan ko di kalibre. Kinakalapit ang mga pala di na pwede maiwasan. Pakilaga pa ito ito marahil imposible pa. Di maabot pa malamang paslangan tulad mo makatang. Hindi gumalang nais na humarang sa akin daraanan. Pagkat ikaw ay aking kilalanin.
Malamang hindi, pero pagkatapos kong ibitaw ang mga linya, malamang ay mailang ka na sa mga rimat lakaran ng mga tirang banatan ng mga di nabubukas sa kaisipan man tinaguri ang musmos sa larangan. Mga pinagkaitan ng usa ng galing na pilipil pumalang sa pagkataka ng buhawi ng batasan. Nice one! Binigay sa bangis ng Odigal Fellaz. Pinakawala ng kalupitan sa larangan, wala ng mga pyesa at kami pangaribas tastas. Sa lakas sampa, sa baras, sampal, sa ungas, ito ang kalatas. Hakbang pataas sa mga makatali mo makita ng detalye negatibo
Dala ko maripas sa pag-iskapo mula sa panganib na dala ng aming mga bara. Para na gumigiba ng mga barikada, humanda sa pagkatumba. Kami patalastas na mga pahinga mo, malamang dito sa haba ng pahina ko. Nakaloko talagang di mo maaari pabulaanan na kami ang lirikong tumatak sa kaisipan at hangarin makapagtala nitong kalamidad na nakapaloob sa aming apat na malan na sumalami sa bilis ng katanig. Alalahanin alanganin kalagayan mo sa akin, lalo na pag ginamitan ka ng mga salita na kumakalabog sa mga pandinig at ikay napatahimik na tila ang dili na paralisa. Isa ako sa mga liriko na di makitaan ng disabilidad. Labis na lirikal bangis ng animal natutupok sa iyong pasilidad. Mali ka ng inakala. Sa palagay mo na kami ay madali mong mapasakamay, sa pagkataglay namin ng init mula sa pagkapihita pumilipit sa iyong galamay. Mga na pangalan na kinabiliban ng mga kalaban na takaw sa paningin lang. Baka manggahan to baka mabigo ka lang sa mga binabalak na lapatan ng mga patlang. Batasan Dice Rhyme, O D G Fellaz magkatuwang sa awitin na pag nagamay ko tiyak maninig ka balahibo ng mga walang alam.
Aba, okay ah.
Anong balak natin?
Ano, suot pa tayo?
Tara, tara, sige.
Sige, sige, gusto ko yan. Okay, tara, tara.